Hi guys, Kahandi! Punta kami ng Lander. Papakita namin sa inyo yung mga murang item. Papunta kami doon, update namin kayo. Okay?
Hello, members. Please respect everyone's safety. Let's avoid crowding any area inside the store. Happy shopping and good day.
Doon na lang.
Guys.
Mga Kahandi, kung gusto niyo bumili ng mga pang Christmas decor, ito po. Oh. Ayan oh, ito ang gusto ko. Gusto ko to. Magkano ito?
Ito. Report.
Ribbon.
10 yan.
10 yards, mga kahandi, 249. Ito yata yung ano, walang wire. Hindi siya may wire. Dapat may wire. Ito oh, mga kahandi.
Dito!
Ito ang gusto ko. Oh my God, I like this. This is 249, mga kahandi. Kuhain ko to.
Ikaw nga mag-ano.
Lalagay ko sa base. Meron akong magandang base.
Bibili ka.
Kukuha ako nito.
Ano yan?
Kahandi, I will get this.
Ikaw na, oh. Oh, ikaw mag-ano kay mama.
Ito na.
Ikaw na mag-ano kay mama. Sige na.
Ito, mga kahandi, magkano ito? 199. Mga kahandi, gagawa ako ng flower vase. Kukombine ko yan.
Quilted concert. Ayan yun oh, sa ano, di ba ma?
Ganda. Ang ganda-ganda.
First gala ni Pau Pau.
Dalawa.
Tapos ganito yun, no? Yung ribbon.
Dalawa. Pero walang
Mother.
Pero hindi siya wire.
wire.
Oo, hindi wire. Ito yung wire.
Ah, sa base, pang base.
Pang Christmas tree.
Hindi, may gagawin siya sa Christmas tree natin eh.
Decor. Hindi.
Oo nga, pero 207.
Sa base, ilalagay ko sa base natin.
Hindi, oo nga. Yung sa Christmas tree, ang gagawin niya yung sinamay na roll.
Hindi, may nakita siyang iba.
Okay, guys.
Kukuha ka nun?
Isa pa. Ito, dalawa. Isa pa. Ako na isa pa.
That red. Ay, sira.
Hindi siya maganda.
Yeah, sira.
Hindi maganda.
Ganito yung ano, wire though.
May wire?
Oo, yung may wire.
Maganda ba itong wire?
Sige.
Saan halaman mo yan?
Ay, nag-burp.
Mhm.
Nag-burp kasi siya.
Hindi maganda yung pagka-red niya, oh.
Parang,
Sa ano ka na lang bumili niyang red?
Divisoria. Doon na lang ako siguro.
Okay na yan.
Anong bibilin namin ni Tito Juan? Kasi baka may kailangan kami.
Doon na lang ako sa ano.
wala.
I'll get this.
Yan na lang.
Ikaw, ano gusto mo? Okay.
Dito tayo mga kahandi, oh. Tignan mo ito.
Kate!
Mga kahandi, tignan nyo. Oh, mayroon tayo dito, ano, oh.
Ano ba yun? Kunin mo na.
May buy one, take one.
Kunin mo na. Ano gusto mo?
Ano na?
Kaso nakikita pa eh.
Uy, mama.
Ayan sa akin.
Mama! Mama!
Kailan pwede?
Ma! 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 Ma!
Oreo. 151? Double fee?
Save 38.
For lunchbox, oh. Kaso hindi ata ito gusto ni Kate, eh.
Si Kate gusto niya to.
Oreo, hindi niya nga kinain yung binigay ko sa kanya.
Yan na. Yan na, papatay na. Ang kaso kasi, ano,
Hello, Panda Kito.
dapat mapatay. Ay, dapat tayo may nakilala siya.
Yan, ito yung power. Ito yung push button. Ito.
Oo. Uy!
Uy, ito, 198.
Strawberry.
Sparkling lang siya.
Ay, gusto mo yan. Ay, gusto ko yan.
Huh? Lemonade. Kano?
Tayo. 198.
Sige, kuha kayo.
Landers Bacasaw, Landers Nuvali, and Landers Bacolod are now open.
Assorted. Mini rice cracker.
Favorite mo, ah.
Hindi na ako kumakain.
Kaya nga eh, meron ko pa yata doon, doon sa ano, nasira na.
251 siya. Grabe naman, 35 lang yung dati dun sa, ano, diba bumibili ako dun sa SM sa Quiapo.
Uy, di ba gusto mo ito, May?
Oo nga.
Hindi na ako kumakain niya.
<laughs> Ayaw na niya.
Pag may mga umiikot, may...
Ano na, I've changed.
Kita ako.
Kung may nakita ka ng mga ano,
Ano gagawin ko?
tumalikod ka lang sa kanila.
Ah, okay. Warningan mo. Maganda ba yung ano? Sweet corn yan.
Grill yan.
Dapat ano. Sweet corn yan, tama.
Yung full kernel dapat, full.
Ayan nga.
Isa lang?
Hello guys.
Uy, bata. Ano kinuha mo?
Fruity Pebbles. Fruity Pebbles lang.
Ito ba yung kinuha ni Kuya G?
Kano daw, Day?
Yung ginger, ano, ginger ale.
Ginger ale?
Ay, ayoko, dyan ako nabaliw eh. Tangina. Kaya ito, ayaw mo ba nito? Ayaw.
100 plus yan eh. Ito, naka-sale din yung ano, Century Tuna.
Oh, Delimondo, na maliit.
Ay, meron na, no? Tuna yan, ma.
Ato. Ito, inulam ko na isang araw. Masarap bang family?
Family.
555 kasi inulam ko, yung sarap eh.
555 yun na sa Spanish style.
Spanish. Dito yata, wala sa kabila. Gusto ko yun eh. 555.
Hindi naman yan. Ayan, no, Spanish style din siya yung family.
Masarap pa.
Parang pare-parehas na naman.
Lumalabas magkano?
171 divided by 5.
Kapag walang ulam, yan yung ulam ko. Sarap.
Yan, herring. Uy, Mogu Mogu 120, oh.
171? 171 divide 5,
Divided by 5.
34.
Parang pwede na. Mogu Mogu, di ba favorite yan ni Kate? Tikman mo, yung niluto mo sa bahay, ano yun? Pounders. Na hamonilya.
No?
Kalasa siya ng spam. Pounders, ito oh. 151.
Ah, pounders. Para siyang spam.
Pero yung hamonilya. Di ba natikman mo sa bahay?
Ito, Del Mundo.
Oh, 171 yung Delimondo.
294. Magkano ba si Isabel?
171.
194.
Hindi yung ano, Delimondo.
Ay, Delimondo. Ito.
Ano kaya yung dalawa ko?
80 plus.
Mura pa yata ito. Ano?
Ay, 90 plus.
Sa Nesabel. Mas mura.
100 plus na yun ah.
Hmm?
100, 107 na yan.
Sa Nesabel? Sa Nesabel?
Sabi ni Nanang, oo.
Sa Nesabel?
Mahal na ang Pure Foods.
Ay, ito na, okay yan.
Crunch style talaga yun.
Oo.
Ayan na.
Ilan yung laman?
Tatlo.
167.
Divided by
Save 12 pesos.
1,000 lang budget ko ah.
Hindi ko dun.
Dito pa lang magkano. <laughs>
Ba, yung, ano yun?
Uy, nakasale yung Gino.
Prem? Yung prem? Makasing lasa ng spam. Pero sa Kadiwa ako bibili ng spam, dalawa na.
Oo, nakasale yung Bibis.
Ano?
Ng 100 pesos.
Save 100. O kasi ina yung pinakita ko doon sa nagba-vlog, lumalabas lang siya ng 40 plus.
Oo, nagmura siya oh.
Ang laman niya is 24 eh. Ay, 18.
18.
8,
18, 850. Ano ba yan?
849.
Tapos tulog na tulog siya ngayon, oh, mamayang gabi kasi na naman. Hi!
8, sabihin na natin 850.
Hindi ko pala siya natapos mag-call. <laughs>
47.
Mura na siya.
Mura na.
Ayan o, nakasale yung tulip.
Kadiwa ito, 194 lang.
146. Yung ano, spam.
Spam. Light, saka yung regular. Yung less salty. Ito. Oh, 208, 194. Laki ng diferensya. Kadiwa.
Mas mura sa Kadiwa. Dito, 208. Hindi siya nakasale eh.
208. Sa ano? Sa SNR 197. Oh, eh, aray.
Oh, sorry.
Aray ko yung
<laughs> Okay.
inapakan ko yung ano. Ulo ka talaga.
Okay, naapakan po yung ingrown.
Ayan oh.
Aray ko, ano ba yan, mama? <laughs>
Iniingatan ko, tinapakan ko.
Ayan.
Kaso naka-on pa yung ilaw. Mag-stay ka muna dito. Or sige, go.
Ito naka-sale yung ano, pink salt.
Pink salt.
Uy!
Yun na nga yan.
Parang mura yan.
Ano bang ano yan? Ano difference sa ano?
Ewan ko. Mas healthy daw yan eh. Oo, sabi nila.
Ito, mga sauce.
Dito kami nakabili din ng mga pa-expire na.
Wala sa SNR.
Asim kasi niyan eh.
Ayo, pero gusto nila. Ako ayaw ko.
Oh?
Ayoko niyan.
Oo.
Jupran pa rin.
Jufran pa rin.
Jufran pa din ako.
Ako din, Jufran.
Ayaw tanggapin ng panlasa ko yung American ketchup.
Wala naman Jufran dito eh. Ibang Kaya,
Uy, hindi. Kaya tuloy hindi ko alam.
ito ang paborito ko.
Okay,
Paborito ko to. Ayan o. Sale 85. Ayan o, murang-mura siya.
Yung UCC masarap din. Meron din sila mga pang-bake.
Okay.
Uy, oh.
Uy! UCC.
Ha?
Ay, ano ba iniinom natin?
Hindi, yung binigay ni Celia.
Cafe. Ayun oh. Cafe dito.
Ah, ito?
Ayan!
Isa lang.
Ate lang umubos eh. Sarap to. Masarap yan kasi kahit malamig na yung tubig mo. Ano, pero mas masarap yan.
Alin? Ito?
<laughs>
Dunkin yan. Sarap yan, Dunkin.
Kano yan?
2,000.
989.
Ha?
Ay, hindi.
2,000.
2,000.
Ha? Baba ng sugar is only 408, save 71. Mga candy. Tatlong seeds ang pampababa ng sugar na dapat inumin. Ito, chia, ano isa? Yung kalabasa.
Kalabasa.
Buto ng kalabasa at saka, yung isa?
Uy, oh.
<laughs> Nakalimutan ko isa.
Pati yan oats.
Ay, sino? Oh, mahal oh.
Yung iba ginagawa nila yung oats.
Siya pala yan sa oatmeal.
Oo, oatmeal. Oat.
Ibababad mo lang, tapos kakainin mo na siya.
Tapos pang
Chia seeds?
Naku, number one pampababa ng
almusal, oo. Pabababa daw ng
Meron
sugar at saka
sugar.
pa yan, di ba yung blender?
nakaka-slim.
Mm.
Oh, ito. Mga kahandi, nakaka-slim ito.
Ma,
Nakaano.
Nagre-record. Nagre-record.
Oo, sige. Oo, nagre-record. Meron dito CCTV.
Yung mga donuts din sila, oh.
So,
Ooh, may macaron. Oh, may macaron. French macaron. Bakit? Ang galing ni Pawi, ah. <laughs> Cappuccino ko. Bread. Mas marami silang bread, no? Pretty pa sila. Ito yung mga naka-sale. May onion bagel.
ice cream. Save mo, 72. Oh?
Dulce de leche. Wow.
Oo.
Damn.
Dulce de leche.
Parang mas mura sila.
Kaya 20% off. Ayan. Mga kahandi, dati 359. Ngayon, naging 72.
Ba't naman kasi
O to, buy one take one.
buy one take one yan. Bird. Coco, ito.
300 sa mix. Ito lang.
350. Oo, dalawa.
Dalawa.
Pwede pa rin ata.
Ganyan inapil ni Bilin. Ang dami kinuha.
Buy one take one eh. Wala ka naman choice eh.
Oh.
Dalawang flavor lang siya.
Oh, buy one take one. No choice. Inano yan ni Belen. Dami.
Ooh, Baguio.
I-oven to. Ano lang, ano, microwave.
Steam.
Ice cream.
Steam. Naka-sale siya eh. Almost 85 din.
Ito ba ang masarap? Dumpling.
Chive dump. So, yung mga green yung ano, green yung label, dun yung may mga sale.
Hmm? Ano, alin?
May mga sale. Yung naka-green.
Oh. Oh, 270.
Pandan.
Pinuri. Ay, oo, ito regular. Ano talaga? Mga kapatid. Ito yung dila, oh.
Oo. 1.5.
1.5. Mahal talaga yan.
Pero ito, 170 oh. Pwede na to sa inyo sa bahay.
Binibili ni ano yan. Ang kapal eh.
Ano ka ba, iiwain mo pa naman yun eh.
Hmm.
Oh, ayun, 160. 167. Yan nga yung masarap yung makapal eh.
Meron tayo dyan. Doon na muna tayo sa ano. Uy, oh, 50% oh.
Percent. 200.
244 na lang.
280 nga, oh, 163 oh. Pang beef caldereta.
Beef caldereta.
174 oh.
Ah, nay, nay.
Ito nga, 130.
Pang beef caldereta, oh.
Ano?
Naka 50% off.
Ayun yung price oh.
489, naging 244.
163 na lang siya.
163 na lang siya. Total price.
No? Gusto mo kuha tayo?
Ano yun?
471 ang kilo. Baby back rib.
Uy, ayan ma, ang gusto ko.
Oo.
Ayan ang gusto ko.
Babad mo, no? Marinate mo.
Yung riblets kasi kinakat pa sa gitna. Tama?
Kaya maliliit, oo.
Wala naman rin.
Ito oh, 367 oh.
Hindi yung kay sis.
Yan yung ata yung riblets.
Uy, ma, ayan ang masarap ihawin.
Babad, pero marinate mo muna.
Oo, ito yung call of...
Tapos ihaw tayo.
Ganyan ginagawa ni Arvin, eh.
Ito oh.
Baby back ribs to.
398.
Tapos mag-iihaw.
Bakit ang mahal nito?
Depende ata sa bigat eh.
Ito ano? 398.
Yan oh.
Babad mo yan, Beo. Tatlong hiwa. Ay, dalawang. Ito yung sa Kentucky, di ba? Ay, ano, sa
Kenny.
Kenny's.
Kenny Roger. Wala kasi niya sa palengke. Sa ano, wala, ganyan.
Wala.
Dito lang. Yung maninipis, parang sira na, oh. Pag umiitim na, hindi na.
Ito oh. Ito nga eh.
Ayan na yung nag-red pa.
Ito? At dapat ibabad mo na.
Pero parang, oh. Ito maganda. Kung gusto mo talaga. Ayan.
Alam mo, 179.
Ayun oh. Ayun oh.
400 oh. Kakarne, oh.
Pero yan lang yung kakainin mo ah.
Ito?
Ito, ito, ito.
Ikaw lang, ayun lang yung kakainin mo.
At saka ito, hahalo, puputulan mo.
Bibili tayo nito.
Kaya nga.
Tapos, saka ito.
Panghalo. Parang kumbaga hahatiin niyo siya into two.
Tapos ito.
Ah, dalawang set.
Dalawang lutuan.
Ah, okay. O, sige.
Ito, oh. Diba? May laman din yun.
Kasi magaganda na yung cut eh. Kasi di ba yung iba tas ganyan yung gusto eh.
Saka ito, hatiin mo.
Ayan o, magandang ano yan o, panghalo-halo.
Parang ito din na ano. Ito ba yun? Hatiin na lang, no?
Oo, pwede. Pa, ano, cut.
Ito, tsaka ito.
Oh, may laman, oo. Sige na, kuha mo na. Alin ba mas maraming ano? Puro naman ano yun, guro mo yun.
Puro kuko.
Ito, ito.
Yan ang ano, kasi may unting laman pa eh.
Mm.
Masarap
Ito yung...
Palambutin mo lang yan, oh.
kaya yung laman, yung balat niyan.
Oo, palambutin mo lang. O, kuya naman mas maganda.
Diba?
Mas marami makapal pa.
150, oo.
O, yan na lang kunin.
Ayan, ito na. Ito.
So ito, ihahatiin mo to into two sets.
Oo. Dalawang set. Pwedeng paksiw, pwedeng isa nilaga.
Pwede, oo.
Okay na.
Pero yan lang yung kakainin mo, ah. Pero ito, malinis na. Tsaka ano na siya, may timpla na.
Ito sisig.
May mga templadas na yan.
Ito, oh. Ito sisig.
Ay! Sorry po!
Sisig.
325.
Ito ay ano, crispy pata.
Crispy pata. Ready to fry.
Oh, ready to fry. 450.
Magkano na sa Max yan? 900? Bibili ganyan, tas isang litrong mantika.
Diba?
Chorizo.
371.
Garlic. Cebu.
Ooh.
Chorizo.
May mantika pa, oh. Ito yung mga barbecue.
Barbecue at saka pork chop.
Ito mga pang samgyup to eh, mga pang ano, Korean.
Oh, yan oh.
Yan. Ito mga marinated bulgogi. Isang kilo na yan? Wala.
Wala sinabi.
700 grams.
356.
Kasi 500 siya per ano.
Yan yung inaano.
Oo. Ito, tapa. May lechon baka na rin pala dito.
Lechon baka.
Pero i-heat mo na lang yan.
Pero uunti, Diyos ko.
Ready to heat na lang siya. Eh, ganun talaga.
How to cook lechon baka.
Oh, yan nga. Landers. Ito, 680 lang yung oxtail, no?
Ito yung mga masasarap
Ay, sorry po. Ayan, 715.
na dating 998, naging 700. Oxtail pang kare-kare. Apakasarap.
Yan nga.
Ito pa. Kuha tayo dito, be.
Beef tender. Pang Calios. Ito lang yung 200 lang kunin mo. Ayan, 197 yan ah.
Ito na lang.
Sapat lang, masyado na marami pa.
Mahirap palang bumili.
Malinis na pati yan. Ano yun?
Wala. Kuratsa.
Tingnan mo, maliliit.
Oh, 1,000.
Maliliit.
Isang piraso lang.
Meron din silang, ano, pusit lumot.
Wala, may mga maliliit.
670.
Tingnan mo, may mga maliliit.
Isang malaking ganyan.
Per kilo yun, pero yun, 291 lang. Yun.